Nagbigay ng tuwa at saya sa mga residente ng bayan ng Rosario, La Union ang pagbisita ng pamahalaang panlalawigan ng La Union sa kanilang Paskuhang Bayan.
Tuwing sinasabi namin na everything that we do is for the love of La Union, tunay nga po talaga yan. Kasi ang pagmamahal namin para sa probinsya, para sa bawat isa sa inyo, yan po yung nagpapatakbo sa amin para ibigay ang one hundred and one percent sa mga trabaho namin araw-araw.
Hatid ng Paskuhang Bayan ang mga palaro, papremyo at iba't ibang serbisyo sa mga residente. Sa bayan naman ng Naguilian, nagbigay aliw ang programa sa mga bata sa tulong ng Magic Show. Nabigyan din ang ilang residente ng Noche Buena Package. Bumisita rin ang Paskuhang Bayan sa Santo Tomas, La Union. Hatid din nito ang mga papremyo at mga pamasko sa mga residente. Susunod pang bibisitahin ng programa ang mga bayan ng Pugo, Agoo, Aringay at Caba. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.